Uy. Bro. Ano yun? Iyak ng bata yun ah. Bro, kinagat ako ng tiyanak, bro. Ha? Kinagat ako ng tiyanak. Bro, ingat ha, alerto ha.
Sige bro, sige bro.
So susundan natin ngayon si Ragnor.
Sige bro.
So ayun mga ka-explore, no? Binadali namin yung kasamahan ni Ragnor. Si Ragnor lang talaga yung medyo nahihirapan kami, pero yung kasama niya medyo hindi kasing lakas ni Ragnor kaya nadali namin. So ito pa rin kami. Hanapin namin si Ragnor at si Mang Kiting.
Hindi talaga namin mahuli si Ragnor. So sana ngayong pagbalik na namin.
Sa likuran din, Pilimon ha, bantayan mo. Baka may biglang umatake. Meron ba kayo nararamdaman sa paligid, bro? Parang may kakaiba, bro.
Ha?
May nararamdaman ako sa paligid ba?
Ha?
Parang may kakaiba dito. Ibang elemento to. Ibang nilalang. Meron, no?
Ha?
May nararamdaman, meron, may napansin ka, Pilimon? Parang may kakaiba dito.
Ibang tinig.
May ibang elemento. Hindi lang. Uy. Bro. Ano yun? Iyak ng bata yun ah. Sanggol? Iyak ng sanggol?
Parang may tinapon ditong bata, bro.
Saan? Uy. Saan ba na?
Sa likod ng kawayan.
Ha? Dito?
Dito, dito.
Iyak ng sanggol yun ah. Lakas ng Pilimon.
Oo. Wala kasi yung ano, tinig niya.
Hala? Uy, ayun.
Ano naman, bro?
Meron dun, mahina. Bro, lumipat dun, bro.
Oo.
Punta natin, bro. Bakit may mga iyak ng sanggol dito? May iyak ng sanggol dito.
Oh, oh, narinig niyo?
Meron nga. Meron talaga. Oh, ayun oh. Oh, narinig no? Ayun oh. Iyak ng sanggol.
Uy, bakit may iyak ng sanggol dito? Ano ba to? Tiyanak na naman ba? Tapos na kami sa tiyanak ah. May tiyanak pa pala dito?
Baka mga alagad yan ni Ragnor, bro.
Ha?
Mga alagad yan ni Ragnor.
Hindi siguro kasi tiyanak. Iba yung mga alagad ni Ragnor, mga tao yun. Na hinawahan na oh, naging katulad niya.
Nakuha ng mga ano. Sino?
Ito lang ito yung pinili mo, bro.
Parang meron talagang kakaiba dito sa paligid, bro.
Ha?
Iba yung pakiramdam ko dito.
Parang ano?
Iyak. Uy! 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 Lala! Uy! Bro!
Grabe, bro.
Sobrang lapit man, bro. Nandito lang.
Dito na yung ano. Dito na yung tinig, bro.
Kampo ng kadiliman.
May tiyanak talaga. Tiyanak yun, bro. Walang sanggol na nandito sa gubat. Tiyanak yun.
Tiyanak yun.
Parang tiyanak.
Tiyanak talaga yun. Sanggol na umiyak.
Oh. Kampo ng kadiliman talaga yun.
Ito sa mga butas-butas, bro.
Ano lang.
Baka nandito. May napansin ka dyan, Pilimon?
Parang dito lang
Ano yan?
Alerto ha. Baka yung tiyanak raba, bro, umatake din yan.
Kaya nga.
Uy.
Ah,
Siguro hindi pa natin makita.
hindi baka
Ano, tingnan nyo sa mga ano.
nangdudukot daw yan ng betlog, bro.
Ha?
Betlog.
Love, my goodness. Tataguin ko itong itlog ko, bro.
Tingnan nyo sa mga puno, bro.
Puno.
Oo.
Bro, tataguin ko itong itlog ko.
Baka dukutin yan.
Tingnan nyo sa mga puno.
Ay, narinig ka, bro. Ano sa ano, bro? Andyan.
Hoy, lala.
Doon may iyak.
Hoy. Bro, nandyan talaga, bro.
Yung natatago mo.
Nandyan talaga yung tiyanak.
Butas.
Huwag magkumpiyansa, bro.
Ha?
Huwag ka magkumpiyansa.
Silipin mo nga, Pilimon, sa butas yung... Baka nandyan yung tiyanak.
Huwag tayo magkumpiyansa dyan, bro. Sa puno ng kawayan.
Anuhin mo. Linisin mo nga para makita natin yung tiyanak.
Ha?
Anuhin mo, hawakan ko yung kamera mo.
Bro, bro, bro.
Ha? Hoy.
May ano, may bahay ng ano.
Bahay?
Oh. Parang bahay ng duwende yata yan.
Ha? Bahay ng duwende?
Ano? Ayan o, ayan o.
Susubukan mo nga, linisan mo nga, pasukin mo nga, Pilimon, para makita natin yung loob. See?
Ayan, ayan, ayan.
Sige, putulin mo yun, ayan.
Ayan, ayan o.
Oh. Alerto lang, ha? Oh.
Duwende.
Yan, sige. Silipin mo banda doon sa may kanan. Yung para may butas dyan, baka nandyan yung iyak ng tiyanak.
Wala na dito.
Diyan, diyan, silipin mo. Uy! Uy! Bro! Nandito sa paligid, bro! Wala dyan. Doon sa butas.
Wala man dito sa butas ng ano, bamboo.
Abante nga tayo doon, Pilimon, Pilimon. Diyan.
Ay, malaki.
Bro, alerto ha. Nandito yung tiyanak, bro. Narinig ko yung iyak kanina.
Ayan, may bahay ng ano.
Ha?
Duwende yan.
Saan?
Yan sa puno, kumakapit.
Dito?
Oo.
Oh.
Sa puno, kumakapit.
Ito? Ito ba?
Parang dito lang nag-iyak kanina.
Dito yung iyak. May iyak talaga. Sobrang lapit. Diyan, diyan. Wala dyan. May nakikita ka? Wala.
Ito naman yung ano, parang nakasabit ng ano, puno ng kahoy.
Silipin nga natin dito sa kabila.
Bro.
Uy, la. Parang medyo, merong ano, bro. May maliit na iyak ng bata dun sa unahan.
Oh. Yun. Yun. Yun.
La.
Yun. Oh. Yan. Oh, ang dami na nila, bro.
Uy. Bro.
Oh, yan.
Parang dumarami yung boses ng tiyanak. Sige, abanti, abanti, pa, abanti.
Ganito pa nga ba?
Nawala yung boses ng tiyanak, bro.
Wala. Ang dami tumakbo.
Pero may narinig ko dito kanina na mahina na boses.
Oh. Oh.
Oo. Hoy.
Oh, ayan na naman. Diyan sa taas. Yan.
Merong baliti dito, bro.
May baliti oh.
Oh.
Oh my God.
Grabe. Nagbiring yung kamay ko bro.
Ha?
Ha?
Yung sa slide ko.
Ha?
Minute.
Ano yung kamay mo, bro?
Nagbiring.
Napaso, napaso.
Kakaiba to.
Sige, abante pa, abante.
Wow.
Ano yun?
Ano na bro?
Ha?
Ano yun?
Ano yan?
Ito bro, may nakaitim bro.
Hoy.
May nakaitim.
Bro, si Ragnor yan, bro.
Ha?
Si Ragnor yata yan.
Yan ba yung si Ragnor?
Bro.
Ingat ha.
Yung kumpiyansa.
Yung ano bro. Parang nagtaka. Ano yung yung katawan ko.
Ragnor, ikaw ba yan, Ragnor?
Nakaupo sa bato. Nakaupo sa bato.
Ragnor, ikaw ba yan?
Napatay sa ako ang mga kalamay.
Anong galamay? Wala kang kasamahan dito. Wala kami nakitang kasamahan mo, Ragnor.
Hindi sila makita.
Hindi nakikita sila? Sino ba yung mga alagad mo?
Hindi lang tao.
Ha?
May mga tiyanak din.
Tiyanak? Bro, alagad daw niya yung tiyanak.
Ha? Diyan pala yun?
Alagad daw niya.
Kaya pala sinusundan-sundan tayo.
Oh.
Maayo kay napatay niyo akong kauban.
Yung kasama mo, tinapos namin. At ganun din yung gagawin namin sa iyo, Ragnor.
Hindi ka makakaya sa kuwa.
Kaya ka namin. Tatlo kami.
Anong sunod mo madali?
Tatapusin ka namin, Ragnor.
Hindi mo ako kaya.
Huwag ka lumapit.
Oh!
Isa inyong ipait. Ha?
Si Mang Kiting, ipagawa si Mang Kiting. Nasaan si Mang Kiting?
Mang Kiting. Ingon ko di mo mula mo dool. Mayo kay namoy bagong kauban. Ako nang ipakaon sa akong galamay. <laughs> Mga galamay. Atake! Tendong.
Tulungan mo si ano, bro.
Bro, kinagat ako ng tiyanak, bro.
Ha?
Kinagat ako ng tiyanak.
San?
Oh. May tiyanak doon, bro, sa kanan, sa kanan.
Kaya itak.
Meron pang sa akin, bro. Bro, yun sa akin.
Ah. Uy.
Ragnor! Ulit na mo.
Umalis na, bro, umalis na, bro. Umalis, bro, umalis na. Takbo.
Grabe bro. Kagat na sa akin, bro.
Kinagat ka rin, bro.
Kinagat ka, Pilimon? Uy.
Kagat, bro.
Kinagat mga kamay nila. Saan na yung Ragnor?
Yung pagpunta ko sa kanya, bro, yung pag-itak ko sa kanya.
Umalis na.
Dito sa gilid, oh. May tiyanak. Saan ka? Saan ka?
Dito po sa kilid.
Dito? Bro, dumadami na yung kalaban natin, bro.
Ingat lang tayo, bro. Ingat lang tayo. Marami siyang ano, kasama, bro, na hindi natin nakikita.
Grabe. Ano bro?
Bro, pahinga muna tayo, bro.
Sige, sige.
Gamutin ko muna itong sugat ko.
Sige, sige, sige.
Ah, grabe.
Gamutin niya muna yung sugat niya.
Oo.